Noong unang panahon, may maliit na bayan na malayo sa lungsod. Dito nakatira ang isang mangkukulam na pinagtatawanan ng marami. Ang bruha na pinangalan ng Witch Fury ay malilituhin. Sa sandaling iyon, napatid si Bobby sa paa ng bruha. Siya rin ay napatid sa kanyang walis sa may mesa at muntik nang matumba, tumapon ng konting gayuma at tumulo sa aso. Hindi maunawaan ni Bobby ang nangyayari. Tumingin ito sa kaliwa't kanan. Tapos ay naging isang higanteng candy. Nang makita ito ni Fury, napatingin siya sa botelya at sa aso na naging candy. Patalon-talon ang candy at hinahabol naman ito ng sa pagtalbog-talbog ng candy, lumabas ito sa bintana. Tapos ay nahulog sa pool at syempre, natunaw ito agad.